Madalas tinatanong tayo, ano ba ang ambag mo?
Pagdating ng eleksyon, malaki ang maiaambag ng boto mo sa pagpili ng mga lider na mamumuno sa bansa. Ito ang unang hakbang sa pagbuo ng ating pamahalaan. Paniningil din ang pagboto sa mga politikong napako ang pangako. Isang magandang paraan para punahin ang mga pagkukulang sa pamahalaan na gusto nating mapunan. Pagsusulong ng mahahalagang issue sa bansa. Ang boto ay kumakatawan sa ating mga adhikain sa lipunan at pamahalaan. Refleksyon ito ng uri ng lider o pamahalaan na gusto nating mamuno sa atin at sa bansa.
Halimbawa, sino ang magdadala ng interes ng kabataan? Sino yung ipaglalaban ng interes ng mga magsasaka o kaya ng mga kababaihan?
Mahalaga ang magparehistro at bumoto dahil isa itong constitutional right. Ayon sa nineteen eighty-seven Constitution, karapatan ng mga kwalipikadong mamamayan ang makaboto. Kailangan nyo munang magparehistro para siguradong makaboto ka sa darating na eleksyon. Pumunta lang sa pinakamalapit na COMELEC office o sa satellite registration site. Ipasa ang inyong registration forms at ibang mahahalagang dokumento, ihanda rin ang inyong valid I D.
Isang boto. Katumbas ay malaking responsibilidad na magdidikta sa hinaharap natin at ng bansa.